Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Ayan, i-update ko lang po kayo sa ating mga naitanim na kamote. Yan po ang mga puno natin, kamote. Mayroon na po tayong sixty kapunong kamote kasi balang araw darating ang panahon na magbakasyon si Idol Lucita sa bukid or dito sa aming lugar, may makain na po siyang mga lagutmon tulad ng kamote, ah, saging, buko, gabi, yeah. Mayroon na tayong, hindi pa sila gumagapang kasi naitanim ko siya nung May at June. Kaso kinukuhaan ko pa ng mga semelya. Yan po ating mga gabi, tanglad. Kaya kung maglitsyon tayo, kaya pakainin natin si Idol Lucita ng ah, mga gulay na pangbukid kasi laging nagkakarne yan eh. Masarap ang mga kinakain niyan, Idol, Idol Lucita. And then si Danilo Ayop din. Sir Ed Castillon, pupunta rito ma Normal Rock, ating mga team palaka. <laughs> Ayan pa ang O B natin, gumagapang ng O B. Yan ang O B natin, walong puno yan. Doon ko po sila pinagapang sa baba kasi walang pananim doon eh. <laughs> Diba? Yan po ang kahoy ko. Ayan. Saan na yun? <laughs> Yan palang kahoy ko. Souvenir ko po yan sa Roby Construction Corporation doon sa D N R. Hinihingi ko tatlong, limang puno po yan, dalawa sa pagmangkin ko. At yan ang kakao natin. Nabubuhay na ka. Tamang-tama pagbakasyon ni Lucita, Idol Lucita, namunga ng kakao. Ito naman din ang ating kamote tops. Kasi mag-adobo po tayo pagdating nila Idol Lucita son dito guys, mga team palaka. Uh, mag-adobo tayo ng kamote tops. Mayroon na po tayong singkwenta kapuno. Una ko po yan, apat na puno lang po yan. And then, hindi pa sila gumagapang kasi kinuhaan ko po ng similya para maraming marami talaga, and then malinis naman ang kapaligiran. Ito yan ang ano natin, loya. Ito yung dalawang puno ay tumataba-taba na. Hindi ko pa na, hindi pa ako nakaabono kasi bibili pa na ako ng abono. Yan, sampung piraso po yan. Sampung puno na. Hmm. Yan guys.
<laughs> Team Viva Mascarados, pupunta po sila rito guys. Ito mga buko natin. Ipatikim ko na, natin sa kanila yung buko lang na walang halong asukal, yung gatas, yung buko fresh talaga galing sa puno, di ba? Bongga. So, kasi welcome, welcome po sila dito kasi may munting tahanan na tayo next year. Dito, pwede na sila mag-race, beauty race dito. Okay naman dito din kasi safety naman tayo. Wala namang masama dito. Lugar naman natin to. At uh, maraming salamat everyone at mabuhay po tayong lahat. Abangan nyo lagi ang aking mga vlog dito sa bukid. Ako ay isang magsasaka na Miss Palaka. <coughs> Mega mega shout out everyone. Mar Marjorie Gitano, Gitano. <laughs> Aibas Molani, Molani. Uh, Maloni pala, Molani, Maloni. Maria Elena Belhoff, Trina Sir, Ed Castellonar, Marak, Danilo Ayop, at sa lahat pong mga team Palaka, mabuhay po tayo lahat. Hana po, magaling na po si Adelpa, makarecover po siya sa cancer niya, stage four na po si Adelpa Damasco. Uh, isa sa ating mga team Palaka, mga kaibigan ni Idol Lucita din ito. Kamukha ni Idol Lucita din yan eh. <laughs> And then sa lahat pong mga nag-follow, subscribe, uh, Miss Palaka, thank you so much everyone, all nationwide. Maraming maraming salamat sa ating mga all countries to love and support to Miss Palaka. Bye, bye, bye. Good afternoon, good morning, and good evening.